Matagal nang nagtatanim ng malunggay si Benedicto sa kanyang bakuran sa bayan ng Rosales, Pangasinan. Madali lang daw itong paramihin pero kung minsan pinapabayaan niya lang ito dahil mababa ang kita sa pagbebenta nito.
Kasi wala naman kaming ready buyer na ang alam namin, pag maraming kuwan, nag-order lang yung taga-palengke, saka lang ako kumukuha. Kaya maraming tumitigas kasi mabilis tumigas na eh. Ngayon, pamimigay na namin sa kapitbahay, dinadala sa Maynila. Pag mayroon darating na taga Maynila, kuha lang sila ng gusto nila.
Pero ayon kay Bernadette Arellano na Pangulo ng Moringaling Philippines Foundation Incorporated, malaking oportunidad para sa world market ang nag-aantay para sa malunggay ng Pilipinas. Anya, in demand ang nasabing produkto pero hindi pa sapat ang supply ng bansa para sa world market.
Nag-e-export naman po tayo ng moringa. According to standards, international standards, meron tayong accreditation for the organic certifier from Netherlands. Kaya pwede ho tayong lumaban sa world market.
Sa ngayon kasi, India at China ang top exporter ng malunggay sa buong mundo at sinundan ito ng bansang Indonesia at Sri Lanka. In demand ang powdered na dahon ng malunggay at langis mula sa buto nito sa mga bansa sa Europa, Estados Unidos, Canada para sa paggawa ng mga cosmetic products at mga food supplements. Binansagan din itong superfood dahil sa dami ng nutrisyon nito.
Mataas yung calcium niya, iron, and other minerals. And also vitamin C and A.
Ang problema, kailangan muna ng organic certification mula sa mga bansang nag-i-import nito. Hindi rin kasi kinikilala ng ibang bansa ang Philippine Organic Agriculture Standards ng Department of Agriculture base sa pag-aaral ng Swiss Import Promotion Program noong 2020.
Yung mga organic certification kasi natin, sometimes, ano lang siya, good for ASEAN or for Asian market. Pag sa Europe naman ang market natin, we have to invest at least 200,000 for the certification.
Certification alone?
For the certification alone. So, for an ordinary farmer, mabigat siya.
Dahil dito, nais pag-aralan at isulong sa Senado ni Senator Bong Revilla ang pagpapalakas ng industriya ng malunggay sa bansa.
There's a resolution na nakafile sa Senate. I-check ko muna yon para palakasin natin itong moringa industry.
Okay.
No? Siguro yung support from the government, and we will do that. I'll do that. I will file the same resolution on the moringa industry.
Dagdag pa niya, makikipagtulungan ito kay DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. para sa hangaring ito.
Anyway, si Secretary Kiko Laurel is a very good friend of mine din. So hingin din natin yung suporta niya para masuportahan tong moringa industry.
Tiniyak naman ni Pampanga 2nd District Representative at dating Pangulo na si Gloria Macapagal Arroyo ang suporta sa pagpapalakas ng industriya ng malunggay sa bansa.
I filed a bill in the previous Congress, pero hindi umabot sa law. So now, the Moringa Foundation, Moringaling, said that they have improvements for the bill. So I asked them if they can draft an improved version. And then Senator Revilla and I will file it in the respective chambers.
Tiniyak naman ng dalawang mambabatas na gagawin nila ang lahat maisakatuparan ito. Sa ngayon, nananatiling malaki ang demand ng malunggay sa world market at inaasahang lolobo pa ito sa mga susunod na taon dahil sa mga karagdagan pang pag-aaral tungkol sa benepisyo nito. Maliban sa malunggay, inihayag din ng ilang magsasaka ang kanilang hinaing kay Senator Bong Revilla gaya ng banta ng El Nino at pagbaba ng presyo ng ilang agricultural products gaya ng sibuyas. Suhestyon naman dito ng senador, tutukan ang problema ng smuggling at tulungan ang mga magsasaka sa pagbebenta ng kanilang ani.
Dapat ilapit natin sila sa market para hindi sila mabarat nito mga bumibili ng mababang presyo ng mga ano natin, mga crops, no, o mga palay natin. Kaya yan ang sinisiguro, katulong na dyan ng local government para ma-implement yan.
Kahapon, nag-ikot din ang dalawang mambabatas sa iba't ibang bayan sa Pangasinan gaya ng Malasiqui, Dagupan at Manaoag. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.